Bye guys!
Bye.
Ang sarap ng bukhari. Yummy, yummy, yummy. Bye! To my vlog.
Dalawa na, Sunday, Monday.
<laughs> Magluluto kami ni Inday Miray ng ano, bukhari. Wait lang guys, papakita ko yung aming mga sangkap.
Yung sa akin, dalawa.
Sige, dyan muna kayo, bye.
Plus five.
Ayan ang aming mga sangkap.
Kasi nung regla ko,
Andiyan na yung kompleto naming sangkap.
first day ng Ramadan yan.
Andiyan na yung mga sibuyas, lahat-lahat ng gagamitin sa bukhari.
Five days plus two days, seven days, plus six days,
Meron tayo dito na cardamom, garlic.
Kunin ko pa ba yung cubes?
twelve.
Oo, yung cubes pa pala.
O, kasama na yung jacket
Nine.
Andiyan na yung cinnamon
dito.
Kailan kasi dito, ito yung sa akin.
stick, lemon dry, may luya, may bell, may may bay leaves tayo, tapos may sibuyas.
Six days yung sunod. Yung sunod.
Andito yung pinaglagaan ko ng karne guys.
Two after Ramadan na six days.
Nakaready na yung ating bigas. Andito na rin yung karne ko nilaga kahap kanina. Ito yung carrot.
Fasting mo rin yun.
Ayan yung spices bukhari natin. Andito na rin pasas. Andito yung cumin, kamatis, turmeric. At meron tayong cubes.
And the cubes. Hindi mo sa akin pinaalala.
Asin. Ayan na guys, mag-start na tayo. Guys, ayan na, lagay na natin yung ating mantika.
Maniningil na naman ng, adi, ng ano yun, buwan.
Kasya kaya yan? Dagdagan natin konti.
Dagdagan mo, Besh.
So guys, prituhin muna natin yung ating carrot.
Carrots. We need to fry it first.
Ayan. Sabay mo na rin yung pasas.
And our
With pasas.
Eh, magkain dito pala na.
dried grapes. Oh.
Wow! Prituhin muna natin siya guys. Hanggang sa lumambot konti. Kasi tataping natin mamaya sa ating bukhari.
Sorry guys. I can't accept later.
Bukhari beef guys.
I'm busy.
Anong kakainin mo mamaya? Anong kinain mo kanina?
Ayan na guys, malapit na.
Dinala niyo yung gift?
Malapit na matapos. Tapos ihahon natin mamaya. Natin dyan.
May lumilipad.
Kasi dyan tayo magigisa ng ating mga sangkap guys. Diba? Tanggalin muna natin dyan sa mantika.
Ang tagatanggal, si Inday Miray.
After the mekos-mekos.
Say hi to my vlog. And shout out to your uh,
Hi. Shout out!
<laughs> shout out dun sa mga tao sa Pilipinas.
Philippines, shout out!
Sa iyong mga anak at sa iyong asawa.
Ah!
So, ayan. Malapit na siya makatapos mag-ahon ng <laughs> karot.
Ay.
Mga isang oras lang naman ang pag-ahon niya ng karot, guys. Hintay-hintayin natin hanggang sa matapos siya.
Mga ano lang naman. Mga half an hour lang. Wala naman.
So, ayan guys. Hindi pa rin siya natapos, guys. Konting-konti na lang.
Hindi na lang yung pasensya. <laughs>
<laughs> Ayan. Matatapos na rin siya, guys.
Diyos ko po, Lord.
<laughs> Sige pa.
Guys, hello! <laughs>
So guys, mag-start na tayo maggisa-gisa.
We need to put this onion.
Ng sibuyas.
Sibuyas baga.
Sibuyas muna, guys. Gigisa-gisa muna natin siya.
Mekos, mekos natin yan.
Mekos-mekos muna siya. So, sibuyas natin, guys.
Gusto ko ng bilo-bilo. Oo, bilo-bilo.
And then the garlic.
Lagay na natin ang ating bawang.
Sabaw, kahit yung ganun lang. Lagyan ko ng tapioca. Ano yan? Ano yan?
Ilalagay natin ang, uh, tapos na yung bawang, kamatis ang isusunod.
Tomato.
Ayan. Masarap po guys yung aming lulutuin for today. Yummy, yummy, yummy. Magtatakam na kami ng kain. Kakain na kami, hindi kami nag-almusal. Ito yung hinihintay namin lokal.
Pinainit mo na yon. Pasas.
So guys, luto na yung ating kamatis. Ilagay natin ang ating ibang sangkap. Hindi naman siguro lahat mo na. Kami din naman ihalo-halo sa dyan.
Ba't inisa-isa ba siya?
Okay lang naman. Kasi andyan na lagay na natin ang ating garlic. Ano yung garlic na ilagay na guys.
And all the spices.
So guys, ilagay na natin yung mga sangkap na iba. Ayan.
Oh.
Andiyan na lahat ng cinnamon, lemongrass, cardamom, saka
Hindi ng tapioca.
Bakit ka naglagay ng dried lemon?
Ayoko hawakan mo yung ito.
masarap yan.
Hindi ko.
Pangsangkap niya yan, kung para kompleto sahog.
O tapos,
Lagay natin ng cumin, mga tatlong,
Anong gagawin mo?
one,
ay konti lang, dalawang ganun lang. Oh, cumin.
two.
Ayan guys, may cumin na. Lagay natin ang turmeric powder.
Ibang klaseng bacalao yan. Masarap naman.
Konti lang tayo. Ayan, okay na yan. Turmeric
Last.
Gusto ko rin i-try yan eh.
powder.
Isa lang?
O, isa lang. So, ayan na guys ang ating turmeric powder.
So, ayan na yung ating karne guys.
Please.
Beef. Alam nyo ginawa ko, nilaga ko na yan para konting lambot na lang siya guys. Wow, sarap-sarap niyan.
So, walang paminta.
Paminta pa doon. Kukuha tayo ng paminta. Lagyan natin siya guys ng paminta. Ayan yung paminta natin. Tapos lagyan natin siya ng cube para lalong malasa guys.
Magical soup.
Ayun, may isa't kalahati na ano. Pakita mo ba yung cubes natin? Ayan.
<laughs>
<laughs> Ayan yung cube. Ayun. Tapos, halo-halo. Mikos-mikos muna ni Miray.
Mekos, mekos na rin yan, guys. Mekos, mekos.
Mikos-mikos.
Mm. Yes.
Ayun na guys, yung bukhari rice natin. Ay lang, di ata klaro. Ayan siya guys. Oh. Maglalagay na tayo ng mga three spoon.
Oh, ayan siya, guys. Ha?
three spoon.
Ilang takal ba yung bigas mo?
Limang takal yun eh, para marami-rami. Ayan, three spoon na.
Lima?
Tatlo lang.
Two.
Wow. Okay na yan, tatlo din kasi baka sobrang anghang. Sarap niyan. Yung tubig, yung sabaw ng pinaglagaan ko.
And this is our the meat,
Ayan siya guys. Sabaw ng nilagaan ko guys. Sinukat na natin kasi yung sinukat ko rin ang tubig niyan.
meat broth.
Para maglambot konti ang ating lahat, lahat mo na yan, be.
Kinabukasan. Wag oh.
Sinukat ko pa naman yun siya.
May ano oh. Dagdagan na lang ng water mo.
Uh, pwede na rin siya guys. Kasi may latak-latak konti yun. Pakuluin muna natin siya.
So, ayan na.
Wow, ang sarap niya.
Mga tito and tita.
Pakuluin muna natin siya ng bahagya. Tsaka natin ilagay yung ating rice. Ang sarap-sarap niyan. Then ang ating karne guys. Pwede na natin ilagay yung ating ano.
Yan, okay na yan.
Mm.
Lalagyan na yung kanin.
Oo.
Talaga tatlong luto lang ganun. Diyos ko, Lord.
So, ayan na guys. Ang ating bigas. Ibuhos mo na lang kaya ga. Isa-isahin mo pa ga. Ayan. Hindi ka pa nahirapan.
Ang dami-daming, ano yan, pang isang linggo daw namin na pagkain.
Hmm. Para ano, tipid.
<laughs> Isang linggo.
Isang linggong budget.
Isang linggong pag-budget ni Miray. Ayan, halo-halo. Mawawala din yung mga sangkap-sangkap na mamaya dyan. Iba-iba kasi ang paggawa niyan.
Basta hindi ko talaga siya gusto yung maraming basura, promise. Ayoko talaga ng ganyan.
Kaya doon yung maraming mga dahon-dahon. <laughs> So, palutuin muna natin yung kanin natin.
Yan, okay.
So guys, tingnan na natin yung ating niluto. Malapit na siya maluto. Haluin natin yung bahagya. Takpan natin ulit siya ng hanggang sa maluto yung ating kanin. Takpan natin siya ulit. Sarap na. Yummy, yummy, yummy.
Takpan siya ulit.
Mm. Malapit na maluto yung kanin natin. Curry na karne, yan. Luto na yung ating kanin. So, ilalagay na natin yung ating ibang sangkap. Sarap.
Paano yung tubig mo, Tinoch?
Tama lang yung kung ano yung sukat ng kanin, yun din ang sukat ng tubig mo.
Mm.
Hindi ka pwedeng sumubra dyan kasi maglalabsa siya. Halimbawa, kung tatlong takal na bigas, tatlong takal din ng kanyang ano. Oh, hindi mo na ilagay yan. Lapit na. Ito na. So, ilagay na natin yung ating topping na ano guys. Carrot with pasas. Tapos halo-haloin ng... Hindi mo haluin.
Hindi na, ganyan muna.
Kasi huwag mo na haluin. Toppings na muna siya guys.
Kasi, papainin mo pa yung kanin.
Paingin pa namin. Takpan muna namin ulit.
Takpan mo na.
Guys, takpan muna natin siya ulit. Paringan muna natin yung kanin kasi konting hilaw pa siya.
Maglalabas tayo.
Ating carrot.
Mm-hmm.
Be. So, ayan na guys. Nahalo-halo ng ating mga sangkap sa ilalim.
Awat muna.
Yummy, yummy.
Ano niluluto nyo? Eto. Teka lang saglit.
Ang sarap-sarap niyan.
Wow! Wala bang buttered shrimp?
Yummy.
Dapat may buttered shrimp.
Para saan?
Mm. Tingnan mo, oh.
Sarap.
Mm. Ano, nanay? Ano daw? Yes.
Yummy, yummy. Luto na guys ang ating bukhari. Bukhari beef guys. So, kain na tayo. Thank you for watching to my channel.
Alin? Alin? Hindi pa.
Kakain na tayo guys. Bukhari.
Oh. Hmm.
Kain tayo guys. Ay, sorry. Kain ng bukhari. Yung beef natin malambot na malambot. Yung beef. Sarap. Yummy, yummy. Thank you guys. Sarap ng bukhari. Bye. Kain tayo. Thank you for watching.